Araw sa inyo mga boss, meron tayong ito troubleshoot na XRM 125. Ayaw gumana ng kanyang dashboard panel. Gawin natin, check natin yung kanyang, lagay muna natin sa clip. May ground mga boss. Check natin yung kanyang supply kung papunta rito. Meron siya boss. Susi natin. Yan, wala. Check natin yung papasok ng wire sa ECC. Siya mga boss, wala. Pero dito sa kabila meron siya. Yung papasok mga boss, wala. Kaya sira nito mga boss, ito kanyang susian. Ito pala mga boss, grabe ng molds. Yan. Kaya pala ayaw nang pumasok yung kuryente. Ito mga boss, natapos natin. Kapit natin ito mga boss. Yan mga boss, susi natin. Lagay natin yung susi. Check natin dito kung meron na. Yan mga boss, umilaw na siya. Yan. Tingnan natin paandarin mga boss. Yan mga boss, umandar na siya mga boss. Okay na yung kanyang ito, susian. Ganyan lang po ang pag-troubleshoot mga boss. Paki-like naman at paki-subscribe naman dyan mga boss. Yan. Motor ni Madam.